May pamaskong handog ang M M D A sa mga motorista. Namimigay ang ahensya ng grocery packs. May report si Joshua Garcia. Joshua?
Rise and shine, Pilipinas! Rise and shine, Audrey! Kasabay nga ng diwa ng Kapaskuhan, may regalong handog ang Metropolitan Manila Development Authority o M M D A sa mga motorcycle riders ngayong umaga. Audrey, hindi para manghuhuli, kundi para mamigay ng grocery packs sa mga riders. Ito ang nakaschedule na aktibidad ng M M D A para magbigay ng saya ngayong holiday season. Pangungunahan ito ni M M D A Assistant General Manager for Operations A S E C, uh, David Angelo Vargas, maya-maya lamang. Samantala, uh, Audrey, kasabay na rin ang uh, pagpa- nagpapatuloy na transport strike laban sa jeepney uh, phase-out. Malatandaan na tiniyak ng M M D A na handa ito gaano man kahaba ang itagal ng kilos protesta para matiyak na wala mapeperwisyo ng mga pasahero. Habang nauna na rin sinabi, Audrey, ng ahensya na kasalukuyang ipinatutupad nito ang kanilang no leave, no absence policy sa mga tauhan nito dahil sa inaasahang buhos ng mga motorista na magla-last minute shopping ngayong buwan ng Kapaskuhan. Nasa naman ang mga kasama rin ni Asec Vargas sina Director for Enforcement Attorney Vic Nunez at Special Operations Group O I C Gab- Gabriel Go at uh, M M D A Chairman uh, Romando Artes para sa pamimigay ng grocery items ngayong araw. At yan muna ang mga pinakuling balita. Balik si Audrey.
Maraming salamat, Joshua Garcia.